At hello guys, nandito pa rin tayo sa Ibayo, Abulalas, sa may Hagonoy, Bulakan. At ito yung part 2 ng ating adventure. Ngayon, pupunta tayo dito sa pinakadulo na mararating natin gamit ang ating motor na si Aaron dito sa bayan ng Hagonoy, Bulakan. At meron din tayo isang sisilipin na isang bypass road dito sa may San Agustin, Hagonoy. Di bali itong bypass road na to, parang tatagos na to sa may barangay Santo Niño, kung tama ba ako. Correct nyo na lang kung mali ako, lagay nyo na lang sa comment. At pagkatapos natin doon sa bypass road na may pakita ko sa inyo, pupunta tayo doon sa Barangay Buga, pinakadulo na na itong probinsya ng Hagonoy, Bulakan. At ang ganda rito, oh. Ganda ng ano rito, palaisdaan. Okay ang view, ang ganda oh. Parang ano, wildlife sanctuary. At yan, tuloy tayo sa ating adventure guys. May nadaanan lang tayong nagtitinda ng taho, kaya bumili tayo. Alam mo naman, mahilig tayo sa taho. At napakainam sa katawan ng taho. Talagang masasabi ko itong Hagonoy, Bulakan, talagang probinsya, ano pa, talagang probinsya vibes pa talaga. You know, ganda rito. Wow. Sarap tumambay dito. Ganda ng view. At shout out sa mga taga Hagonoy, Bulakan. Masasabi ko maganda rito sa inyong probinsya. Ito, Hagonoy Water District. Ayan, yan pala ang Water District ng Hagonoy. Parang na-establish siya noong 1976. At nandito na tayo ngayon sa may Hangga, Hagonoy. Ito ang Hangga Elementary School. Hangga. Bayan ng Hangga. Ayan, nandito na tayo sa pinaka bayan. Sa kaliwa natin, may tulay dyan. Papuntang Paumbong. At dito tayo, no? Kakanan tayo dito sa crossing. At ngayon, ang unang pupunta natin, yung sinasabi kong bypass road dito sa San Agustin. Ganito pala ang itsura ng bayan ng Hagonoy. Dediretsuhin lang natin to mga ka-adventure hanggang sa makarating tayo sa San Agustin.
Okay din pala rito, no? Ano, daming daming manok rito. Marami ding establishment dito sa bayan ng Hagonoy at marami ding makakainan. At papasok na tayo sa Barangay San Agustin. Ito yung tulay ng San Agustin. At dito sa kanan natin meron bangkerohan, no? Saan kaya mga biyahe niyan? Eh, mga sakay ng bangka. Ito ang pamahalaang barangay ng San Agustin. Ayun. Ito na guys yung bypass road na sinasabi ko sa inyo dito sa Barangay San Agustin na matatagpuan sa Hagonoy, Bulakan. At ang tagos ng kalsada na to, doon na yata sa Barangay Santo Niño. Ganda ng view. Puro pala isda, no? Ang liwalas ng paligid. Puro pala isdaan. Tsaka dami na rin mga bahay, ano, na makikita. Kabilaan din yung palaisdaan dito. Tsaka ang sarap ng simoy ng hangin. Amoy dagat. Amoy dagat yung hangin dito. <laughs> Nakakamiss na magdagat, ah. Ayos dito, ah, parang piyesta, oh. May design pang mga ano, arko. Shout out sa mga taga San Agustin. At yan ang itsura dito, oh. Yan, ah. Grabe yung kawad ng kuryente rito, ah. Bawal na yan eh. Alam ko bawal na yan ganyan. At ayan guys, ang update ko sa inyo dito sa may San Agustin. Pinakita ko lang sa inyo yung bagong gawang bypass road. Ngayon babalik na tayo. Yeah, shout out ka. Shout out. <laughs> Ingat, ingat. Thank you, thank you.
At ayun ano, shoutout kay brother na huminto sa atin, humingi ng sticker. At mukhang hindi siya nakakapagsalita. Shoutout sa'yo. Ganda rito oh. Nakaka-relax talaga. At ngayon pupuntahan na natin yung Barangay Buga na pinakadulong barangay na mapupuntahan natin dito sa bayan ng Hagonoy na gamit lang ang motor. Meron pang pinakahuling bayan diyan, pinakahuling barangay, kaya lang hindi na natin mapupuntahan gawa ng nasa gitna ng tubig. At ngayon, pupuntahan lang natin yung Barangay Buga na kayang puntahan ng motor, gamit ang motor. Ayan, paalam na rito sa bagong bypass road ng San Agustin. Tatawid tayo rito ulit sa tulay. Ayan oh. May mga naliligo pang bata rito. Tumatalon kayo dyan? Galing ah. Hinga, talon nga kayo. Oh, yun oh. Galing. Oh, yun oh. Galing. <laughs> Diba? Oh, talon pa, talon. Ayan oh. Ano yung pangalan mo? Ano yung pangalan mo? Jojo. Oh. Ha? Dante. Dante, Jojo. Oh, yan oh, tatalon dito oh, sa tulay. Oh, woohoo! Diba? Oh, yun pa oh, naka-brief pa. <laughs> Naka-brief lang. Oh, woohoo! <laughs> Lupit. Galing, galing. Nakakatuwa rito sa Hagonoy. Nakakatuwa rin yung mga community, mga palabati. At dito na guys, kakanan na tayo rito sa may San Pablo. Welcome Barangay San Pablo. Ito ang daan papunta doon sa pinakahuling barangay, sa Barangay Buga. Puro tubig na ang makikita natin sa paligid. At ito na rin ang update ko sa inyo guys dito sa Barangay San Pablo sa may Hagonoy. Ginagawa pala yung kalsada rito. Ayan, nagtataas sila. Kasi nga medyo critical sa baha itong lugar na to ng Barangay San Pablo. Mataas rin yung kon nila, oh, tataas nila mga isang metro din ito.
May napagtanungan tayo doon, yung nakabantay sa checkpoint, na kaya naman ng makapasok doon yung motor. Wala naman masyadong malalim na tubig rito na madadaanan. Ayan oh. Lubog. Lubog sa tubig. Mabuti na lang yung kalsada medyo mataas pa sa baha, sa level ng tubig. Time check, it's now 11:17 ng umaga. At hindi naman masyadong mainit ang panahon. Eh makikita ninyo, ang tindi ng tricycle oh. Napakataas ng gulong oh, na modified na. <laughs> Ang galing ng tricycle ano. Nakatingkayad na yung tricycle para ready na lumusong sa tubig baha. Ayan. <laughs> At papasok na tayo ng Barangay Santa Elena. Maligayang pagdating, Barangay Santa Elena. Daming basura oh. Merong palang ano dito, recovery facility ng basurahan. Tsaka puro ano dito oh, puno ng sasa. Ayan oh. May puno ng sasa. Ayan. Lalim na ng tubig dito. Halos pantay na sa daan. Ayan oh, ang dami no. Ang daming sasa sa tabing daan. Masarap yung ano niyan, yung pinakabunga.
Ang probinsya ng Hagonoy ay hango sa isang halaman na tinatawag na hagonoy. Napakaraming makikita ng halamang ito dito kaya tinawag ng bayang ito ng mga lokal na Hagonoy. Maraming benepisyo ang makukuha sa halaman na ito katulad ng anti-inflammatory, antimicrobial, antioxidant, anti-cancer, anti-anemic properties at marami pang iba.
Yan, may ilog dito. Grabe yung bahay oh. Ito yung ilog. Yung tubig sa ilog mas mataas pa kaysa doon sa bahay. Kaya naggagamit sila ng water pump. Ay maghapon yan, ganyan. Ayan oh. Diba? Naku, malalim yata. Ayan ha, malalim na guys. High tide kasi. Malalim na yung tubig. Tingnan natin kung makakadiretso pa tayo. Pero mukhang mukhang malabo na. Taas ng tubig.
Ayan, marami naman dumadaan. Ayan, mga ka-adventure, nalusong na naman yung ating si Aaron for the sake of vlog. Kaya naman eh. Tinignan ko muna yung ibang dumaan. Ito, nung nagbagyo ng Karina, ito yung nakita ko rito, yung simbahan na lubog hanggang loob. Ayan, simbahan ng Santa Elena. Ganda ng simbahan, ano? Bagong pintura. Buti na lang mataas-taas yung daan dito. At pumasok na tayo sa liblib na lugar ng Hagonoy, Bulakan. Grabe yung kalagayan ng mga bahay rito, no? Lagi na siguro nasa ano. At ito na guys, papasok na tayo ng Sitio Buga. Ayan. Buti may tulay dito. Ang daming puno ng sasaparin dito, no? Ayun, oh, may naliligo pa, oh. Yung bata. <laughs> Dito. Ay, may terminal pala ng tricycle dito. At sa kaliwa natin, sementeryo. At panibagong ano na naman to, adventure. Itong ating pupuntahan. Sementeryo na nilulubog sa tubig. Ayan, oh. Comment nyo lang mga ka-adventure kung nakakaranas ba kayo ng ganitong klase ng adventure na pinupuntahan natin. Pero ibang klase yung mararamdaman ninyo eh, oh. Ang daming puno dito ng sasa, oh. Mabuti na lang itong dinadaanan natin, mataas-taas. Kaya walang tubig ba.
Well, nakita nyo naman ano, sa aerial shot yung dinadaanan natin. At dito mukhang may sakayan ng bangka dito. Ilog na itong nasa tabi natin. Ibang adventure na itong pinasok natin mga ka-adventure. Talagang off-road na. At ito na, papasok na tayo sa barangay Sitio Buga, ang pinakahuling barangay. Halos nandito na tayo sa dulo ng Hagonoy, Bulakan. Ito ang itsura dito. At ang hirap ng access ano, bago ka makapunta ng ano, meron kang bahang dadaanan. Pero kakaibang experience naman ano. Kung hanap nyo yung mga ganitong mga extreme road adventure na malapit dito lang sa Bulakan. At eto na, papasok na tayo sa Sitio Buga. Ang daming bangka rito. Ano po ito? Sakayan po ng bangka hanggang saan?
Ano po siya, hindi naman po siya totaling sakayan.
Ah, hindi po. Kala ko bangkeruhan.
Ah, punduhan lang po talaga ng mga ano.
Oh. Ah, pondo ng mga ano, bumibiyahe.
Yung mga nagsisipamalakaya po galing dyan.
Ah, kala ko merong sakayan papunta doon sa pinaka isang barangay pa.
Sa Tibagin po.
Oo. Ay. Ano lang pala to, mga private. Ayan, thank you po. Ayan ah. Meron palang project dito, Bulacan. 4 million barangay road project, road at barangay Santa Elena. 4.7 million pala yung project.
Ayan, kaya dito may mga nakakuha ng tubo. Magkakaroon ng rehabilitation. Ayan, ito na yung Sitio Buga. Makakadaan pa ho doon, sir? Hindi na ho. Maputik na ho.
Ginagawa yung karsada.
Ah, ginagawa. Ah, ayan, ito. Itong Sitio Buga, mabuti na lang may ginagawang project dito ang DPWH na 4.7 million ang budget para sa road rehabilitation. At kita nyo naman talagang walang daan. Ito, ayan oh.
Mamaya ako na babalik ulit sa'yo.
Wala naman na ibang daan doon. Yan na yung itsura ng Sitio Buga. At hindi tayo pwedeng makadaan. Ito. Ayan, pakikita nyo lang sa inyo dito. Ah, wala na pala. Dulo na rin pala to. Tapos yun, dagat na yun. <laughs> Ilog na. Ang lalim ng tubig. Ayan. <laughs> Ang lalim ng tubig. Umikot lang tayo. Oo, inarangan.
Tsaka may gumagawa din karsada doon, binubusan din.
Kaya pala. Eh mabuti yun, ginagawa na to para at least maginhawa na sa mga taga rito sa Sitio Buga. Pag natapos yan. Oh, pero paano yung kondisyon nyo rito pag may bagyo? Lubog din ho sa tubig.
Hindi na lumulubog.
Ah, hindi na ho.
Oo, dahil nabugahan to ng draga eh.
Ah, kaya pala. Galing sa dredging yung kanya, lupa.
Yung draga natin, yung nandito, yung nadali.
Ay, yung malito dyan. Yun pala yung bumubuga ng lupa dito. Ayos pala. Pero doon sa labas, medyo mababa ho, eh, no, pagpasok sa may San Pablo.
Lubog yun.
Lubog. Ayan, ito itsura, guys. Ito ang may papakita ko sa inyong update dito sa adventure natin sa Sitio Buga. Dito sa pinakahuling barangay na mapupuntahan ninyo sa probinsya ng Hagonoy, Bulacan.
Di bali meron pang isa dulo doon sa San Pascual. Dapat yun pupuntahan din natin, pero ito na lang yung i-update natin sa inyo. Maganda yung project dito kasi malaking bagay ito sa mga tiga-residente na magawa tong kalsada rito. Ay, si Sir Menandro, yan, shoutout kay Sir Menandro. Yan, isang tiga-lokal dito. At ayan guys, papalabas na tayo dito sa Sitio Buga, ang isa sa pinakahuling barangay dito sa Hagonoy, Bulakan na mapupuntahan ninyo gamit ang motor. Pansamantala, hindi tayo nakarating doon sa pinakadulo ng lugar ng Sitio Buga kasi ginagawa nga yung karsada. Kaya nagpalipad na lang tayo ng drone. At ito ang itsura dito, ano. Talagang probinsya life pa. Maano pa talaga yung lugar niya. At mabuti na lang kasama tong karsada na to sa road rehabilitation na ginagawa ng DPWH dito sa Barangay Sitio Buga. At yung nakikita ninyong yan, yan yung ginagamit na dredging para yung binubugang lupa dito tinatambak sa Sitio Buga. Kaya hindi na raw nilulubog kahit na magkaroon ng bagyo. At maganda naman yan. Dapat ganyan ang ginagawa sa mga ibang lugar na nilulubog. Nagdinedredging yung ilog para yung lumalim uli ang ilog, tapos yung pagtatambakan dito ilalagay sa pinakabayan para nakakatulong sa pagpapataas ng lugar. Kung ganyan ang lahat ng sana ng gagawin sa lahat ng mga lugar dito sa Bulacan at sa ibang part pa ng Pilipinas, no, na nagkakaroon ng problema sa pagbaha, dapat ganyan. Adventure lang talaga tong pinunta natin dito. Ayan, oh. Meron palang kwan doon, bahay. Kawawa yung aso na napagsaraduhan ng gate. At maraming maraming salamat guys sa pagsama ninyo sa ating adventure. Don't forget to like, share and subscribe. Francee Adventure signing out.